Sa drone video na ito noong Sabado, July twenty-six, nakunan ang gabundok na mga lupa at bato na humambalang sa bukana ng rockshed sa Kennon Road. Ang mga ito galing sa gumuhong parte ng bundok sa itaas ng rockshed dulot ng tuloy-tuloy na pag-uulang dinala ng bagyong Emong at ng nagpapatuloy na habagat. Bukod dito, gumuho na rin ang lupa sa ilalim ng rockshed na nagsisilbing pundasyon nito. Sa aming pagbisita sa lugar pasado alas nuwebe ng umaga kanina July twenty-eight, mayat maya pa rin ang pagbagsak ng mga bato. Kaya't tuluyan na itong isinara sa mga motorista at maging sa mga residente.
six thirty hanggang sa kanina lang. Eh, bagong kanyan eh. Kababagsak lang. Eh, kumain kami lang, gan-, ganyan na kaagad.
Kahit ganito kadelikado, may mangilan-ngilang residente pa rin ang buwis buhay na tumatawid dito makarating lang sa kabilang dako ng rockshed. Ilang araw ang nakalipas mula nang gumuho ang parte ng rockshed na ito sa Sitio Camp six, Barangay Camp four sa Tuba, Benguet, patuloy pa rin ang kanilang pagsasagawa ng clearing operation. At kasabay nito ang kanilang patuloy na pagbabantay sa mga nagsisihulugang mga lupa at bato dahil pa rin sa pag-uulang dala ng habagat. At dahil kung titignan ay halos mabuwal na rin ang lupang kinatatayuan mismo ng rockshed.
Ito kasi paulit-ulit na kwan eh. Paulit-ulit na nakiklearingan ito. Nung, ah, Sunday, yun ang malaking bagsak. Pero noong pangkwan, may ka-, pakunti-kunting ganito. Pero linilinisan nila. Eh, nung Sunday, yun na, bumagsak yung malaki.
Hindi raw sana magiging ganito kalala ang sitwasyon sa kalsada kung mas mahaba pa sana ang itinayong rockshed.
Sana kung na-extend ito hanggang doon, baka hindi bumagsak yun.
Tinawagan ko si Regional Director R D Tanggol ng D P W H para gumawa po ng dalawang solusyon. Isa pong madali ang solusyon para madaanan po ng ligtas, at pangalawa po yung sinasabi natin na long-term solution. Paano bang gagawin para pangmatagalang solusyon? Gagawin po natin ang lahat para po pag nakuha na natin yung proposal ay mai-present po natin sa national government at mailapit po natin sa Kongreso upang sa ganun magawan po kagad ng paraan. At wag
Isa rin sa ikinababahala ng ilang mga residente ang lumalakas na ragasa ng tubig sa Bued River.
Kasi ano, buti may harang po kasi ito. Pag, pag wala, ewan ko na lang.
Samantala, one-way passable rin sa mga motorista ang parte ng Bigis Poblasyon Tuba Benguet hanggang ngayon dahil sa naitalang pagguho din ng lupa. Patuloy din naman ang monitoring at clearing operations sa lugar. Dahil dito pinag-iingat ang mga motorista dahil pa rin sa tuloy-tuloy na pag-uulang dala ng habagat. Vanessa Bugtong, R N G News.